Bigyang liwanag at pag-asa ang iyong umaga sa panonood ng mga programa ng Light TV, God's Channel of Blessings. Simulan ang araw sa panalangin, pasasalamat, pag-asa at salita ng Diyos sa Daylight Devotion. Maging updated sa mga impormasyong dapat niyong malaman sa Newslight. Makisali sa komentaryo at talakayan na kukumpleto ng inyong umaga sa Bangon Na, Pilipinas. Programang magbibigay pag-asa at siksik na kaalaman. Straight from the Word. Maliwanagan sa mga issue patungkol sa Biblia at doktrina sa Light Up. Tuklasin ang mga napapanahong kapahayagan mula sa Panginoon sa Word for the Season. Ang Diyos ay nakikinig at sumasagot ng panalangin. Prayer Line. Ang programang naninindigan sa katotohanan, katarungan at katwiran, Diyos at Bayan. Tumanggap ng kagalingan at pagpapala mula kay Kristo, Jesus the Healer. Damhin ang pagkilos ng Banal na Espiritu sa pamamagitan ng pagsamba at salita ng Diyos. Worship, Word, and Wonders. Gawing makabuluhan at magaan ang araw-araw sa pagsubaybay ng mga programang hatid ng Light TV, God's Channel of Blessings.